Hi guys, dito tayo ngayon sa Market Market. Yun. Market Market. So dito ako ngayon sa lugar ng Market Market guys. Ayan, ang lalaki din ng mga building dito. Yun. So, papasok tayo guys. Ayan. Andyan sila ni Queen at Amalia. Sila ang mga kasama ko ngayon. Oh, ito yung Market Market. Sa ang aga namin, mga alas 6. Wala pang 7 a.m. Dito na kami sa Market Market. Ayan, marami silang mga binta guys. Mga fruits. Everything fresh. All lahat fresh. So, yun. May mga flowers. Tapos, andito yung mga bike nila. Sobrang gaganda. Mga pink. Ayan. Hi guys!
Hi guys!
Naka-lipstick na. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung ano mo.
Okay lang. Kasi wala akong ngipin eh. Ganyan lang yan.
Hi! Siya si ano.
Hi!
Good morning, Queen.
Queen!
Taga saan ka, Queen? Ayan, shout out sa taga Antipolo, Queen.
Antipolo. Shout out sa Antipolo.
Oh, yung ano mo, yung mga mama mo dyan, sabi.
Ah, wala si Mama, ano na.
Papa.
Papa na lang.
Ayan. Naka-lipstick na siya, guys. Sila yung kasama ko ngayon. Tapos, punta naman tayo kay Amalia. Hi, Amalia!
Hello! Hello!
Ayan. Ganda rin sa Amalia. Nagtakip nga lang ng mukha.
Kasi wala akong ngipin.
Ewan ko dyan. Hindi siya nag-lipstick. Hindi siya nag-lipstick. Ayun siguro. Nag-close. <laughs> Natakot sa virus. Hindi. Hi, Mel. Taga ka, saan ka, Mal?
Surigao del Sur.
Oh, shout out sa taga Surigao.
Shout out sa taga Surigao del Sur dyan.
Yan.
Hello. Good morning.
Yan, oh. Good morning. Happy Sunday.
Ah, sabi
Yan. Kami lang tatlo, guys. Ayun.
Inakit ko nga si Gray. Naiya naman ako. Tara, sama ka mamaya. Hindi siya sumama. Magulang na tiyo yan. Ilang araw yun. <laughs> Naiya naman ako sa PI.
Yan sila, guys. Nag-usap-usap muna sila. Dito muna ako.
Kasi baka mabokya ako sa inyo. Pero binanggit ko sa kanya gagala na tayo.
Uy, ang cute ng mga cool. Ang cute ng mga bike, oh.
Oo.
Pink ba? Mahilig kasi ako sa pink. Oh, tingnan mo.
Kaya shoes mo pink. Pakita mo yung shoes mo pink.
Oo, dapat. Kaso lang, hindi ako nagdala ng damit na pink.
Bakit?
Hindi ako nagdala. Kunti nga lang dala kong damit.
Pakita mo yung shoes mo pink.
Wag na.
<laughs>
<laughs> Ayun, guys. So, anong next nating step? Diyan muna kayo. Doon muna ako.
Yeah.
Ha?
Punta ka muna doon.
Habang pag nagugutom kayo, sabihan niyo ko.
Eh, pwede tayo Ano, kakain tayo dyan, oh.
<laughs> Okay, sige. So ito guys, ayan. Marami doon mga bulaklak. Ayun, may mga pusa ding naglalaro. Ayun, oh. Yun. Ito yung market market, mukha ng market market guys. Maganda siya. So mamaya pasok kami. Ewan ko kung saan kami kakain. Baka may pagkainan din naman dito. Ayan. Uy! Uy, Amalia, may mga fan dito. Ayun guys, ayan. Balikan ko muna yung kasama ko. <laughs> Baka gusto mo maglagala-gala tayo dito. Baka makakita tayo ng fan. Oo, para kagaya. Ako na. So guys, nagdala din ako ng towel at saka water kasi maglong day kami ngayon eh, gala. So mahirap pag wala kang, mahirap yung galaan namin, mainit. So sa ngayon hindi pa mainit masyado kasi maaga pa. Mga alas 6 kami ano, umalis ng bahay. Yun. Mayroon din itong fiesta. Fiesta market. Ayun. Siguro mga food yan dyan. So guys, ayan. Ayan, daming mga burluloy, oh, Queen. Baka gusto mo yan. <laughs> Ang dami, oh. Tingin tayo ng may fan. Ay, mga mura lang yata dito, no?
Wala yung ano, sarado pa.
Siguro, oo.
Yung mga fan, yung mga maliit.
Ang iba kasi sarado pa yan.
Oo.
Yung dapat dito ng mga pan. Ayan, sarado.
Oo, doon na lang tayo sa
Okay.
Ano dito?
Ah.
Dito binababa.
Ay, dito oh, mag-picture.
Ah. O, sige.
Ayan, picture ka dyan.
Picture tayong tatlo. Baka gusto mo tayong tatlo. <laughs>
Ay, i-picture mo pala ako dyan.
Ayan, ti, oh, ang ganda.
Akin na yung mga cellphone niyo. Mag-picture kayo. Tapos mamaya tayong tatlo.
Oo.
So guys, patayin ko muna kasi mag-picture taking muna kami. Ayan, mamaya ulit. Continue. So guys, dito na kami. Ayan. Medyo mainit na. May dala naman akong damit. Gumagala lang kami dito. So, market market. Sarado pa yung iba kasi maaga kami nagpunta dito. So, yung iba, sarado pa.
Jollibee. Ayun dito, oo. Tara, Jollibee na lang tayo. Balik
Jollibee na lang, oo.
Oo, sige, yun ang gusto ko, Jollibee. Tana. Pick up here. Ano yung pick up? Patay natin kasi may sounds. Market, market. Hi girls, sinusundan ko lang kayo. Dito upuan sa mga visitors. Buti naman yung Jollibee nila open na. Magpalamig kami guys. Sobrang init na. Pawis. Wow, puno. Panis. Ako, rice ako.
Ako din.
Drinks na lang.
First naming stop sa kain, Jollibee. Line tayo. Pwede ba line dito? Priority line. Sinong buntis dyan?
Tayo mag-smile.
Babay na kayo dito sa Jollibee, girl.
Bye!
Sa Jollibee, continue tayo mamaya.
Tayo na, tayo na, tayo na.
Market Market tayo, guys. Ayan. So, dito tayo sa ngayon sa Market Market. Ayun. Gumagala. Andun pa rin sila. Katapos lang kumain namin sa Jollibee. So, yun. Sa Market Market pa rin tayo, guys. Ayan, ikot-ikot lang. Ayan. Ayan, marami na mga bintang damit doon.
Sinigang, hipon, mga ganun sila. Sabi ko, ganun ako. Bumibili muna ako. Maganda din, buko.
Busog na. At sobrang init. Ang dami ng mga damit dito. Yan. Oh, mga socks dito, mga mura lang. Oh, marami ng mga damit din, oh. 50 din. Pull out, sell all items. So guys, punta kaming Guadalupe ngayon. Ayan. Doon na lang muna daw kami sa Guadalupe. Wow, daming mangga. Oh. Wow, cute. Marami palang mura dito. So, dito lang kami. So, bye-bye muna guys. Ayan, tapusin ko muna ang vlogs ko kasi nagsha-shopping, window shopping. Hindi, titingin lang kung may magustuhan, bibili. So, bye-bye muna guys.
Market market area.